So, may mga kanya-kanyang rules kasi sa mga trading panel, which is, yan, kagaya niyan, yung mga rules nila na may coins checking sila. Meaning ng coins checking is, magsasend ka ng gift to other members or other participants of their party live, ganon, for them to check kung yung coins mo nga ba is maaaring makash out po kagad. Kasi there are times na magti-trade po tayo tapos yung coins po natin is binili natin sa Google, Apple Store, or kaya sa mga link, ganon. So, yung mga binibili nating mga coins na hindi binili ha sa coin seller, napupunta yan sa unconfirmed points na tinatawag nating points to be confirmed before. So, naka-hold po siya for 3 days and it will be available pang fourth day. Which is, ano, unfair kasi yun sa makakatrade nyo, especially kung yung makakatrade ninyo is ang kanyang coins is galing naman po sa mga coin seller, ganun. So, ginagawa yung coins checking for them to verify yung coins ninyo, ganun. And, syempre, rules din nila yun. So, kapag may mga na-encounter kayong ganun, kung ayaw nyo naman po yung rules ng trading panel nila, it's better for you to say them na hindi kayo papayag sa ganun. Gaya nga ng sabi ko sa inyo, may mga kanya-kanya silang rules. Kaya kung ayaw nyo ng rules nila, pwede naman kayong humindi. Pero kung kayo po ay payag naman sa rules na yun, mas magandang sumunod po kayo. Especially yung mga trading panel na no wrong drop. May mga no wrong drop kasi tapos pag na wrong drop ka is hindi nila binabalik. May mga ganun ha. And kagaya niyan, may mga nagpapabayad like 5K, meron naman 500, 1K. Pero depende sa trip nila, ganun. So, yun lang. Kung may mga questions kayo, you can visit my live later. My user ID is 79170. I'm doing live every 9 p.m. by Tuesday hanggang Saturday. So, off ko nung Sunday and Monday, ha? So, mamaya pa ang duty ko 2 p.m. And I have some tutorials on my social media accounts. Just search Tita Lyka.